Hello! Good morning, good morning, good morning. Ayun, oh. Natakasan na kami ng train.
Oo.
Tekiyan.
Ayan.
Natakasan ako. Kala ko hindi ko na inabot yung train. Eh, yung aking mga uh, ka-Google.
Pero kung hindi hahaba, eh, ari ang sadyang pinakadulo, ito pa ang ano, oh, yung train.
Saan? Kaya nga, yun ang padalawang istasyon.
Oh.
Hmm. Yan. Okay. O, ayan. O, ha. Kita-kita niyo ang train. O, ayan, o. Hmm. Ito, bagong train na lang dumating. Yan, o. Bagong train yan. O. Pero naiwanan kami ng aming sinakyan. <laughs> O, ito. Dito sa aming pagjajagingan ngayon. Dito, good morning, good morning sa inyo lahat, ha. Yan, oh. Dito kami magja-jogging, oh. Yan, oh. Okay, ha? Oy, good morning sa inyo, ha. Good morning. Good morning, mga idol. <laughs> Okay, ha. Good morning, good morning. Mama, what's up sa iyo dyan? Shout out sa iyo. Mama, shout out sa iyo dyan. Nandito kami sa, ano, dumayo kami. Viladecans. Itong, ah, Castelldefels. Dumayo kami sa Castelldefels. Mm, okay ha. Ito, oh. Taiwan, Noel, ay, may parating isa. Sandali, are, oh. Oh, dating kwan. Yan, oh. Okay. Bye-bye. Yan, oh. Sige, nagsalubong na sila. Baba, ang mahaba nito. Tatlong bago nito. Oh. Grabe, oh. Hanggang doon pala sa dulo ito. Dulo sa dulo, yun, oh. Yan, oh. Haba, sobrang haba nito. Grabe haba, oh. Station one, okay. Bye-bye. Tara. Tara si Noel. Ayun. Nakatago. Tara!
Puso.
Bubos! Ah, pagkuha mo pala din eh.
Ha?
Kakaliwa.
Tapos?
Eh, kakaliwa. Tapos, eh, yan may dadalawang dadalwa.
Kawa ka na.
Pag hindi kakaliwa, kakanan.
Hindi kaliwa kanan, pag hindi kaya wala pa rin kanan, diretso.
Oo. Diretso. Ayan. Oo. Dito kami dadyan sa loob. Ah, sa Laba Malilo.
Maligo. Di ba? Di ba maligo si Bato?
<laughs> Pasok tayo ng tunnel.
Ha? Ito eh.
Eh, baka matibag.
Maingay ah. Tunnel, tunnel. Tunnel. Saan? Destinasyon, Bil. San Vicente de. Oh. Ano, mag-autobus pa tayo?
Pagka tinis pa playa, malapit daw di pa playa.
Oh.
Ngayon, bago siya makita ko sa nagtatrabaho, di malapit.
Tayo nga, sa trabaho mo. Ito pala, oh, ano, La Rostireria. Oh, di, oh nga, um, yung nakalagay siya yung La Rostireria eh.
Ito lang harap niya sa kabila.
Oo, ah.
Ayan, ayan yan.
Ito pala. Pero, pero ang ano naman bukas?
Ah.
Ang, ang tindahan.
Tindahan, di tindahan. Oo, umaga pa eh.
Ah, morning, morning. Abot kami dito sa trabaho ni pagja-jogging.
Oh, nasi yung nobya dyan, yung nobya mo.
Oh, wala, tinawag ako nga, ayaw.
Ayaw? Ayaw pakita? Kaya makita mo yung mga bayaw.
Dito
Ha?
Ikaw para makita mo yung mga bayaw.
nagtatrabaho si Noel. Ayan ah.
Amo. Sabihin mo.
Ha?
Kako, yung kanyang padalawang asawa din eh.
Alin?
Kako yung tanong kung makita yung kanyang nobya.
Ay, dalawang asawa.
Pakita yung kanyang mga bayaw.
Oo.
Oo.
Oh, ayan. Abot kami dito ng pagja-jogging. Layo ah.
Tara, sa, sa, sa Lidl.
Market, ay, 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 palipan. Yung ano, Carrefour. Carrefour pala rin eh.
Ari, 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 ko. Trabaho.
American origin. Mm.
Ayan, na. Ari, ari na uli ito.
O, nandiyan ka lang.
Oo.
Ha?
Hindi ah.
Dili ka lang.
Dito.
Hola. ¿Dónde está el traje de la faena? Que no te había conocido. Es que no, eh, yo también digo, hola, hola, buen día.
<laughs> Hola, buen dia.
Estamos cerrando.
Hola.
Estamos cerrando.
Oh.
Viene de fiesta. Quiero pollo, Noel.
Hostia. Aproveche.
Gracias, nos vemos.
Ayan, di, di, di yan.
Mm.
Ah, okay.
Ah, isang taon ka na rin dyan.
Ha?
Isang taon ka na rin.
Sarado pa. Oo.
Oh, ito, pawisan ako, oh.
Dati tinatapon ng mga
Oh, putang ina, sobrang alat ang aking ano ngayon.
Alin? Pawis?
Pawis. Takaw na rin sa maalat eh.
Eh, sarado pa?
alas nuwebe pa bukas ng tindahan.
Ah.
Ang tinda, alas nuwebe pa. Hmm.
Coach, con el coche, li vamos con el coche.
Con el coche, vale.
Tiene, tiene coche.
<laughs> Dale.
Meron, meron yung kotse eh.
Ah. Ayan.
Siyempre.
Hindi pag uh, gusto nyo ulo, didix ko lamang yun.
Ha?
Para na kayo, para na. Para kami kayo sa may kapihan dyan.
Oo nga. Ah.
Ah.
Ay, saan ka na? Sakay din eh.
Eh di basta ka bang tao?
Teka lang, baba ng bus.
Saan ka na baba?
Teka, teka, teka.
Ha? Kaibigan ni Noel yun. Yung ano na yun. Yung isang kuha na yan.
Dadalhin ko yung cooler. Lalagyan ko ng yelo.
Oo. Hindi na. Hindi na.
Bakit? Para hindi tumagas.
Hindi. Cooler lamang. Pwede, pwede rin. Ako
Eh, may cooler na may yelo pante.
Oo, may plastic ka. Nadala, ilalagay mo sa plastic.
Oo.
Mga bago yan, ano, Noel? Yung sige pinagtanggal ng salmon, ano? Yung ginagawang sushi.
Oo. Hindi na sa may Lidl na rin eh.
Pagka, ama, ang sasakay ng X
Eh. Tayo gano'n tayo nagbibisikleta, tayo gano'n nakakabot dito. Hindi.
ha?
Nakadaan tayo dito, hindi.
Sabi nila, yun, nakadaan na raw tayo dito.
Ha?
Nakadaan na.
Sabi ni Leo. Doon tayo nagbabike.
Dahil di na Kanal Olympic eh.
Ay, oo nga, yung Kanal Olympic ka rin, di ka?
Oh, ayan, oh. Dadaan, dadaan natin.
Ay, oo, yun din eh. Ay, yun nakadaan tayo dito, dyan, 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 sa may Kanal Olympic.
Oo, oo.
Pero dito, ewan ko dito, hindi ko alam.
Eh, tambayan din eh. Yung tatambay ka, mag-aantay.
Ha? Mm.
Pagka, pagka sasakay ng X ninety-five, sa may Sepulveda, dito ka nakababa.
Oo. Oo.
Sa?
Yan, parada yan.
Ah, yun, are.
Ah, itong ito.
Tapos yun ang bar, yun ang bar.
Yun, X.
Ano,
L ninety-five dito rin, X ninety-five.
X ninety-five.
L.
At pati ili rin, ili.
Oo, oh, ano,
Oo.
Lidl.
Lidl. Ito, Lidl, ano.
Ili rin. Pati pagka, iisang pa, hindi mailigaw.
Bakit?
Dahil, dahil pag parada ng Bilbiche, asod na parada ito na.
Hindi, isang ba, isang saka mo eh. Ah. Ah, sa L.
Sa, sa X
X, eh, ang X na parada.
Express, dun din sa may Sepulveda.
Ah. Hmm.
Hindi mas maliligaw.
Ah, sakayan mo dito rin pa uwi.
Daw, sa kabila yun, yun, doon sa kabila yun.
Saan? Ah, yun.
Oo.
Dito eh, ari, ari, ari parada ka rin.
Oo, jump away.
Pauwi. Ah, bale. Bale. Ah, bababa mo itong Ibis Hotel at saka yung, oh, ano. Yan, yan. Ili, Ili at X, you know. Sige. Kaya ko si Jose isang araw at parito kami. Mamusura kami dalawa. <laughs>
Oh, wala na, araw-araw tatapos niyo ng, ng ulo.
Ah. Ulo. Isang araw, meron pa ako eh, kabibili ko lang kahapon eh. Hmm. Ale. Eh, palayo.
Dahil dito na pwede pa maglalakad, pero pa paano, pwede eh, pa pa, doon pa, bundok-bundok, bundok.
Papabayan. Pas pasyudad, oh, pasyudad. Hindi ka syudad yan, syudad. Oo. Oh. Mm. Sige, takbo Lula.
Wag!
Takbo din. Kumaya ka sa amin. Natawid sa hindi tamang tawiran.
Hmm.
Ay, bago ko, baka baka
Hyperstore. Hyperstore.
Ay, ito.
Kasarap nga, kasarap nga naman pag pinapawisan. Ah, ah.
Kaya nga.
Talaga naman ko eh. Ayun, eh, kita mo, ay, pinawisan agad ako. Kapag sila ang takbo natin ngayon, eh, lalo na ako yung nakahaba-haba. <laughs> Hmm? Skoda, Ibis Hotel. Ako na yan. Hmm. Gusto mo itawid, tawid tayo din eh.
malayo pala yung ah, dire.
Oh, malayo tayo rin eh.
Ah, wala pa.
Wala. Sige. Tawid tayo sa salang daan.
Oh, dami din talaga. Ang dami pato.
Oh, dami, oh, pato oh. Baliwis yun oh, baliwis.
Pato yun. Pwede pa tayo dito mga sa loob. Kapag naman ko yan.
Ha?
Ay, dami din. Baka may itlog.
Baliwis oh.
Ano ano ano, pato oh.
Ah, tayo mga pulis ah.
Ang laki pato.
Ha?
Ang laki.
Pato nga oh.
Oh.
Oo, ang dami oh.
Kaya sa dyan may natambay dito. Kaya may basurahan na eh, oh.
Ha?
May basurahan.
Kaya nga, may natambay.
Baka may itlog.
Parang mabait ano. Pagkabait ng mga pato ngayon ano. Parang sa sa tao ano.
Parang itik lang yan oh, parang itik. Ano oh, babae ito? Kwak, kwak, kwak.
Eh.
Ah.
Ang bait ng pato dito.
Oh, parang, parang itik lang oh.
Parang ay, parang itik.
Tuwan-tuwa mga bata eh.
Hmm.
Oh.
Ipasyal ko nga din sa aking malapit trabaho ko yun. Tuwan-tuwa.
<laughs> Ayo.
Oh.
Oh, yan, may lawa.
Oh, nanunuka sila.
Yan.
Ano?
Hmm?
Ano, panoodin ninyo yung ano dito, yung patong gubat.
Patong gubat yan, oh.
Oh, ang babait. Ayan oh. Oh, ayan.
Oh, ano? Wala. Yan, oh.
Baka may itlog.
Ha?
Baka may itlog.
Asan?
Ah, pwede hulihin yan, oh.
Nalapit, oh. Mabait, oh.
Oh, may, may pulis darte.
Hmm?
Oh.
Eh, tutuwa lang naman.
Yeah, di hawakan, mamahawakan.
Hmm?
Ang bait.
Kak, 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 kak.
Baka naman kayo sisiyo pa kaya hindi makalipad.
Di, eh, eh.
Palalaki na.
May edad na yan, oh. Kak, kak, kak. Alam mo ang lalaki niya kung ano? Kulay. Yo, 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 kulay ano?
Hindi.
Ang ulo kulay brown ng ulo.
Ang alin?
Ang lalaki.
Hindi, ang, ang lalaki kapag ay ang buntot ay may kulot sa ibabaw.
May kulot, oh, yung parang sa itik din gayon. Pero yung lalaki yun, oh, yun.
Uh, may kulot, may kulot.
Yun, yun. Tatlo kayo, lalaki yun. Yung apat. O, lima. Ang dami lalaki, oh. Puro babae na rin, oh. Yun, oh. Pero yung kulay, ito, yung ibang kulay.
Siguro di may dalaga na. Sabi ko,
Ah, ah. Ay, hindi natin alam. Baka karpa. Ito ang palugaw mo ng dalag. Oh. Maganda sana din kung ano nakatanim di mangga. Ano?
Ha?
Mangga kinalawa, saka manggang ano.
Eh, ito mo siguro.
Ha?
Hmm,
Dapat pala tayo nagdadala dito ng mangga, no? Mangga kinalabaw, saka yung manggang Indian Mingo.
ba baka tutubo.
Tatanim.
Oo, tatali, baka tutubo. Oh, ayan, oo.
Oo.
Punta kami ng IKEA.
Kaya.
Ayan, oh, ayan sa IKEA. Dito muna kami, ha.
Oo, eh, IKEA, oh, abot na dito sa kanya jogging.
Oh, layo lang ito. Galing kami ng CASTELDEFELS. Oh. Galing kami ng CASTELDEFELS dito sa IKEA. Wala na yan, layo. Huh. Talagang bago pa rin makaparini, ah. Magkakape, ay sige.
Pasok na.
Dito kami sa kapihan. Okay.
Papasok na kami dito.
Tara. Akyat tayo dito, tayo magkakape. Pare. Ito ang ending ng aming magja-jogging. Coffee, coffee. Coffee time. Siguro may pamilya IKEA yan. Baka meron din, nalimutan ko sa bahay.
Ah.
Baka pamilya IKEA.
Ayun.
Yun. Yun.
Para el café lo tienes todo allí, ¿vale?
Kunti dami naman yan. Ano lang, kape. Oh, Susan, kape. Ha? Ano, almusal? Oh, sige.
Almusal.
Eh, laki na.
Bacon.
Problema may hindi ka wala kang ang kape mo, hindi mo magagamit.
Eh, ako may tubig na.
Ha?
Dahil ba pambaso?
Tubig na akin.
Tasa, tasa, tasa,
Bakit?
Hindi ako magkakape.
tasa.
Hindi ka magkakape?
Ay, ayoko na.
Nang kape kayan? Oh. Hola.
Hola, buenos días.
Tres aquí, pero... Ah... ¿Qué hay?
Ha?
Gusto mo kape?
Hindi na.
Hindi na. Ah, di ka na magkakape.
Tubig.
Sabi, tres de...
Ah.
Sale tortilla.
Ano? Sige. Ito, itong ating final, tayo magkakape. Oh, panghalo.
Ayan. Ayan.
Hmm.
Oh, ayan, oh, kain.
Oh, ito ating final.
Alka,
Oh.
Sige.
Ayan.
Okay.
Ayan ang aming almusal ngayon.
Okay, babay tayo. Tayo baka kayo mahili. Eh, ito amin, kami magkakape. Sige ha, sa IKEA. Sige.
Ayan.
Okay, bye-bye.
Uh, ka.